Muli po, isang magandang araw ang nais kong ipahatid sa inyo. Tayo po muli ay nasa pang-umagang debosyon. Nais ko pong basahin sa inyo ang Kawikaan, Kabanatang Siyam, ang talata ay sampu. Ang sinasabi po rito, ang takot sa Panginoon ay siyang pasimula ng karunungan. Pagkatapos po na si Jesucristo ay maipanganak, ang Biblia ay nagsasabi sa atin sa aklat ng Mateo sa Kabanatang dalawa na ang mga pantas ay naglakbay at dumating mula pa sa silangan para siya ay sambahin. Naglakbay sila ng mahabang panahon upang makakuha ng isang sulyap sa bata. At maglalakbay ng malayo para sa maraming buwan. Ang mga bituin ay kanilang sinundan upang makita nila siya. Kaya nang sila ay makarating, ang kasulatan ay nagsasabing sila'y yumuko ng kanilang mga mukha sa karangalan at pagsamba kay Jesucristo. Ang takot po sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. Ito'y nangangahulugan na tayo ay may isang bagay na dapat pong ibigay sa Kanya. Karangalan at paggalang na sa Kanya lamang na tulad ng ginawa ng mga pantas. Isipin po natin, ang mga pantas ay galing sa malayong lugar ng silangan, mula po sa silanganan ng Jerusalem. Merong mga nagtuturo na ang mga pantas na ito ay tatlo. Na ito naman po, ang inyong lingkod ay pinapasubalian. Hindi po sila po pwedeng tatlo dahil, sabi nga po, dumaan sila sa disyerto, yung tinatawag nating Arabian Desert, na doon po ay merong mga mandarambong, merong mga magnanakaw. Kung tatatlo lang sila, meron silang dalang ginto, meron silang dilang mga ari-arian na madaling makulimbat sa kanila. Kung kaya ako po naniniwala na sila po ay hindi lamang tatlo, kung hindi sa halip, marami sila. Hindi bababa sa bilang na trenta hanggang singkwenta katao. Bakit po? Sapagkat nung sila'y makapasok sa Jerusalem, ang sabi ng Biblia, nung malaman ito ni Herodes, nagulumihanan ang buong bayan at maging siya. Kung tatlo lamang po ang darating, hindi kaagad-agad malalaman ng buong bayan. Hindi magugulumihanan si Herodes. Subalit dahil marami sila, at hindi lamang po marami sila, iisa ang kanilang pakay. Hinahanap nila ang pinanganak na hari ng mga Hudyo. Pero alam po ninyo, nung kasalukuyan ng panahong yaon, ang hari ng mga Hudyo ay walang iba kundi si Herodes. Kaya po, tunay na nagulumihanan ang bayan. Nagkaroon ng pagdadalawang isip. Napalitan na ba si Herodes? Meron na bang bagong hari ang mga Hudyo? At sa lugar naman ni Herodes, siya po ay nagkaroon ng tinatawag pong jealousy.
Sapagkat ito ay papanganak pa lang. Siya ay matagal nang naghahari. Pero narito, galing sila sa kanilang mga kaharian. Sila nagpunta doon para irespeto, para igalang, para parangalan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo. Kaya po, ang ginawa ng mga pantas, ang kanilang paglalakbay, hindi isinaalang-alang ang kanilang uh, kaligtasan, hindi isinaalang-alang ang kanilang kalusugan, sila'y naglakbay na malayo, na walang tiyak na patutunguhan, ang gabay lamang nila ay isang bituin. Ito po ay isang karunungan, isang pagkilos ng nagtulak ay karunungan. Kaya po, tayo po nawa ay matulad sa mga pantas, sa mga sumusunod na dahilan. Una, tayo po ay natutulad sa mga pantas kapag tayo po ay nagsamba sa Kanya at atin pong binibigay sa Kanya ang lahat ng bagay na nasa atin. Pangalawa, tayo po ay natutulad sa mga pantas kapag nagbibigay tayo ng oras para ang ating Diyos, si Jesucristo, ay ating parangalan. Pangatlo, tayo po ay natutulad sa mga pantas kapag ang banal na pagkatakot sa Panginoon ay tumatahan sa ating mga puso. Sa ating pong pagwawakas sa ating pangumagang debosyon ngayon, tandaan, ang Diyos ay nagbibigay ng gantimpala sa mga taong nagsisikap na humahanap sa Kanya. At habang patuloy mong inilalagay siya bilang una sa lahat ng iyong ginagawa, iyong makikita na ang pag-unlad ng karunungan sa iyong buhay ay dumarating. At habang patuloy ka sa pagkilala sa Kanya ng mas malalim sa araw-araw mong buhay, ikaw ay mananagana sa Kanya. Walang hanggang biyaya ng karunungan ay darating sa buhay mo. Muli po, isang mapagpalang araw sa bawat isa sa